And yung pumpkins pala guys na pang Halloween, ito yung buto niya. And yung, yung pumpkins pala na yun is edible. It means pwede siyang kainin. Tapos, ang ginawa ko, kinuha ko yung mga buto dun, idadry ko siya. Tapos, ilalagay ko siya sa oven, lalagyan ko siya ng salt, ng pepper, ng paprika. Tapos, i-bake ko siya for ten minutes. Tapos, ayun, pwede na siyang maging pumpkin seeds na ano, na pag magiinuman, pwedeng pulutan. Yun. Tapos, yung laman niya guys, ito, ganito. Yung lamay, yung laman niya, in-scrape siya nung tatay ng amo ko. Then, sabi niya, eh, bibi, pwede mo itong lutuin. So, ang ginawa ko, kasi ang pag-scrape niya is parang spaghetti, ano, nag-form na siya as spaghetti pumpkin. So, inilagay ko muna siya sa freezer. And then, one day lulutuin ko pag di na ako busy. Kasi ngayon, andito yung mga, uh, mga grandparents ng alaga ko. So, sobrang busy ko. Wala akong time magluto nun. Pag umalis na sila, dun ko lulutuin. Ito siya, para talaga siyang spaghetti. Pero, ang texture niya guys, compare sa normal pumpkins is medyo matigas siya. Yung mga nabibili natin na pumpkins is medyo malambot. Ito talaga matigas. Siguro meant lang siya talaga pang jack-o'-lantern. Although, edible siya, it means pwede siyang kainin.